So what's up mga kachismoso at kachismosa? Once again, this is Zorro the Chismoso and welcome to my YouTube channel. Ayan na, maligayang pagbabalik. At ngayon po is meron po tayong pag-uusapan na naman, ano, dahil sa mga kagagawan ng mga kamote riders na ito, no? At syempre sa mga nagiging ano rin, yung aksidente, no? Tapos sa mga road rage, ano, so ang daming epekto nito para sa atin ng mga walang kinalaman dito. So pati tayo is madadamay, ano, sa gagawin ng LTO ngayon, ano. So medyo ano to, medyo mahirap talaga, ano. So yan ang ating pag-uusapan kasi may related ito sa ano, sa usapin, ano, or sa update ng DOTr at saka ng LTO. So for sure pag napanood nyo itong video nito, marami talagang maiinis talaga ng mga netizen, no, sa mga pinagkagawa ng mga taong ito. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So ayun na nga mga kaibigan, ano. So nagkaroon ng bagong memorandum ang ano, ang DOTr at LTO. Kasi inutusan ng DOTr, no, ang LTO, ano, na masigpitan pa, ano, masigpitan pa yung pag-release ng mga lisensya sa mga nag-a-apply, sa mga drivers, ano. So napaka ano nito, napakahirap talaga. At isa rin ako sa nainis nung nabasa ko itong update na ito mga kaibigan. So mga bagong panuntunan para sa mga PUV drivers, ano. So bilang tugon sa sunod-sunod na malalang aksidente sa kalsada, ano, inilabas ng DOTr ang Department Order Number 2025-008 na nag-uutos ng mga sumusunod. So ito to mga kaibigan, no. So obligadong ano, drug at alcohol testing tuwing 90 days, ano, para sa lahat ng drivers ng public utility vehicles or PUVs, ano, tulad ng jeepneys, buses, UV Express, ride-hailing cars, and motorcycle taxis. So ito okay naman ito, ano, okay naman ito guys. So pabor tayo dito sa mga ganito kasi nga ang dami talaga mga nagda-drive ngayon na parang wala sa sarili, ano. So hindi nila iniisip yung pamilya nila, yung mga sakay nila, ano, yung mga madidisgrasya nila. So pabor tayo sa ganito. Tapos pangalawa, ito pa, pagbabawas ng maximum na oras sa pagmamaneho para sa mga PUV drivers upang maiwasan ang pagod at mapanatili ang kaligtasan sa kalsada. So tama naman po ito kasi yung mga, especially yung mga bumabiyahe ng mga malalayong ano, no, biyahe, katulad ng mga buses, ganyan.
Hindi lang 8 hours mismo ng ano, eh, ang pagtatrabaho nila kasi ngayon pagda-drive ang lalayo. Tapos na yung iba wala pang ano, wala namang ano, kapalitan sa pagda-drive. Minsan yung kapalitan nila yung mismong konduktor. Ano, hindi natin alam kung talagang driver ba talaga yung konduktor, ganyan. So ito yung mga pinapatupad ngayon, ano. So aside dito marami pa guys, ano. Tapos ito pa. Ano yung mga, ito yung pagpaparusa sa mga lumabag, no. Inanunsyo ng LTO na kanilang binawi ang lisensya ng 98 drivers na nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga. Karamihan ay mga provincial bus drivers mula sa Zamboanga Peninsula. Ang mga ito ay permanente ng diniskwalipikado sa pagmamaneho. So tama po ito. Kasi ngayon talaga kahit ang dami na talagang gumagamit ngayon ng droga. Ano, nakaka-stress kung iisipin talaga natin, ano. Kaya ang daming nako-compromise. And sa mga ano na to guys, sa mga <clears throat> ganitong bagay, ano, dahil yan katulad nila Yanna, ano, yung mga nagte-trend ngayon, ano, dahil sa mga ginawa nila, talagang maghihirap na naman yung mga maraming Pilipino ngayon sa pag renew ng license or sa mga bago pagkuha ng lisensya. And for sure, tataas na naman yung singil. Babalik na naman tayo sa 15,000 ano na pagpa-process, ano, lahat-lahat na yon, pati sa test drive, ganyan. So balik na naman sa ganun kataas na paniningil ng LTO, ano. So mahirap to, hindi biro itong ganito dahil sa mga ginagawa ng mga kamote na yan, ano, tsaka sa mga naaksidente sa daan. Kasi sunod-sunod talaga ngayon guys, no. Ngayong 2025 lang, ano, talagang sunod-sunod talaga yung aksidente, pati ano, road rage, ano. So hindi talaga biro, kaya inatasan talaga ng DOTr, no, yung LTO na maghigpit pa talaga sa kanilang trabaho, especially sa pagbibigay ng lisensya sa mga tao mag-a-apply na kumuha ng lisensya at mag-renew. Tapos yung mga drivers din, ayan. So pabor naman yung mga drivers talaga, kailangan talaga niyan. Kasi hindi natin alam yung mga ibang drivers ay gumagamit. Katulad yan, maraming mga nahuli, ano, no. So 90, ano? Ay hindi, ilan ba sila dito sa nabasa ko na? So 98, ano, 98 ang nagpositibo, no? At ang karamihan dito is provincial bus drivers pa mula sa Zamboanga Peninsula. So hindi biro ito mga ganito kaibigan. So karamihan kasi ng aksidente galing north, ano. So malamang talaga ang daming gumagamit doon, ano. So hindi natin nilalahat pero marami. Ano, so ito pa, EDSA Carousel, ano, modernisasyon at pagpapabuti.
Inilunsad ng DOTr ano, ang mga hakbang para sa modernisasyon ano, ng EDSA Busway. Kabilang ang ito, pagpapatayo ng mga bagong concourse sa lahat ng busway station mula or simula sa ikalawang kalahati ng 2025. Pangalawa, pagpapaliban ng privatization, no, ng EDSA Carousel hanggang 2026 to 2027 upang bigyan daan ang mga infrastruktura ano, at sistema pagpapabuti. Tapos ito pa, sa MRT naman, about naman tayo sa MRT. So maraming inaano ngayon na pinatupad ngayon, ano. So MRT-7 at MRT-4, kalagayan ng proyekto, ano. So MRT-7 tayo, umabot na sa 78.63% ang completion rate ng proyekto. Target na partial operation ng 12 istasyon mula North Triangle hanggang Sacred Heart sa 2026 at full operation sa 2027. So medyo matagal pa bago talaga mag-operate talaga yung MRT-7 and MRT-4. Ano, so sa MRT-4 naman, nakumpleto na ng engineering design at inaasahang magsisimula ang construction sa 2026 matapos ma-finalize ang $1 billion loan mula sa Asian Development Bank noong November 2024. So guys, ang dami talagang tawag nito, madami talagang naapektuhan ano, at maaapektuhan, no, dahil sa mga kapabayaan ng mga ibang drivers na ito, and syempre pati mga ibang tao na kamote sa daan, especially, no, ang laki rin talaga na naging impact talaga ng ano, ng ginawa ni Yanna, no. Nagsabay-sabay kasi kasabay ng mga aksidente, road rage, no. So kay Yanna talaga yung pinaka nag-highlight eh. So ang dami talagang na-open talaga yung mind kasi nga hindi na biro yung ganun, ano. So ayun nga, kung babalikan natin yung mga ibang vlogs ko, ano, so is about kay Yanna yung talagang nag-highlight as in, no. So hindi biro. Kasi nga dun sa pag may maugaling ganun, pag hindi talaga hinigpitan ng LTO yung mga ganung attitude ng mga drivers and riders, ano, katulad niya kay Yanna, katulad niya yung isang lalaki si Kuya Jimmy, gusto niya pang ipasapak sa mga kasama niya that time. So hindi talaga ganun kadali. At yun nga, at ang magiging ano nito, balik nito sa atin, ano, sa atin lahat dahil lang sa mga kagagawan nila at kapabayaan ng mga ibang drivers, ano, is tayong lahat, especially pati mga bagong kukuha ng lisensya, is makakaranas din ng hirap na naman sa pagkuha at pag-renew ng ating mga lisensya kasi for sure, ano, tataas ito kasi nga sinabi pala ng DOTr eh, no? So Nag-ano sila, nag-ano na ng memorandum, ano, no, na mas hihigpitan. Ano, so syempre kasama diyan yung pag-re-renew at pagkuha ng mga bagong lisensya, no? So kasama niya kasi yun eh. Hindi pa pwede ka na maghihigpit ka lang sa ganito, ano, tapos sa kabila hindi. So parang hindi balance, no? So tapos mas hihigpitan din nila guys sa seminar. Isa pa yan. So mas lalo tayong tatagal sa LTO, lalo na sa mga bagong kukuha ng lisensya. Ano nyo na yan, itatak nyo na na talagang medyo magtatagal talaga kayo sa pagkuha ng ano, lisensya ninyo sa LTO kasi nga sa mga nangyaring ito, ano, malaking epekto talaga. So tama rin naman yon, may mga good side din naman doon, ano, pero may sa atin mga bilang matitinong rider at driver, ano, is hindi ito ano, madali, ano. So syempre tayo nag-iingat tayo palagi, ano, inaayos natin yung character natin sa daan, ano, bilang driver. Tapos dahil sa kagagawa ng iba is ganito ang mararanasan natin. So yun lamang po, I think hanggang dito na itong vlog na to. And mag-comment kayo ng mga thoughts ninyo dyan sa chat box, ano, so para matackles pa natin sa susunod. And hopefully, ano, makarating din itong video na to sa mga ibang hindi pa aware pagdating sa pagmamaneho, ano, at lagi po tayo mag-ingat sa daan, especially sa pagdadrive, at para maiwasan po ang kahit anong mga accident or insidente. Ano, so maging peaceful tayo palagi sa pagdadrive, anytime, anywhere. So guys, maraming maraming salamat sa mga chismoso-chismosa na laging sumusubaybay sa atin, laging nakaabang sa ating mga vlog. Thank you so much and see you on my next vlog. Bye!